Ang hirap tanggapin lalo na't may breast cancer na pala ako. Ako pala si Mary Catherine Manalo, forty years old, taga Trece Martires, Cavite. Napansin ko yung mga kakaibang bukol sa aking dibdib. Nung una, akala ko normal lang yung mga nararamdaman ko. Pero nung nagpa-check up ako dito sa hospital ng Maynila, doon ko nalaman na may breast cancer na pala ako. Ang hirap. Kasi lalo na yung sa hirap ng gamutan. Unti-unti ko naramdaman yung mga side effect ng treatment. Nawalan ako ng gana. Laging pagod at halos mawalan na ako ng lakas. Parang mawalan na ako ng pag-asa sa buhay. Sa tulong ng tita ko, pinakilala niya sa akin ng Doctor Vita OPCumin Pro. Nalaman ko na makakatulong ito sa katawan, lalo na sa mga katulad kong dumadaan sa ganitong pagsubok. Matapos kong gamitin ng Doctor Vita OPCumin Pro, napansin ko ang mga improvement ng pakiramdam ko. Bumalik ang lakas ko at mas nagkaroon ako ng energy para ipagpatuloy ang laban ko sa sakit. Mas nag-improve ang overall health ko. Salamat sa tita ko na nag-recommend sa akin ng Doctor Vita OPCumin Pro. Malaking tulong talaga ito sa akin sa laban ko sa breast cancer.